Welcome to the Grand Media Conference of Sins of the Father, isa sa mga bago nating aabangan sa A B S C B N Studio starting June twenty-three. We're, uh, th- thank you to all those watching us na- right now sa ating live stream. And uh, just for your information, kakatapos lang po ng one-hour special screening dito sa Gateway Mall two. And uh, everybody's hyped and energized and ready to ask their questions from our friends from the press to the cast. And uh, eto na, hindi ko na patatagalin. Let's introduce them one by one. We begin with our uh, directors and our creatives. Our head writer, Cenon Palomares. Hi, Cenon. Please greet everybody.
Magandang ha- magandang hapon po and uh, salamat po sa pagpunta.
Kapangalan mo yung super yung detective. Tama ba ako? See, I'm listening <laughs> intently. Thank you, Cenon. Our directors, Bijoy Balagtas.
Good evening.
Iba ka na, Bijoy, ah. Dati, noontime show, noontime show. Ngayon, director na ng mga prime time, ah. Thank you, Bijoy. Bate, please, everybody.
Ah, good evening po sa inyong lahat. Thank you for coming and to see our uh, preview.
Ang dami kong tanong kay Bijoy, pero mamaya na yon. Uh, joining us also tonight, F M R!
Thank you.
Direk!
Magandang gabi po sa inyong lahat.
The busiest.
At, ay, salamat po sa pagdating ninyo at pagsuporta niyo po sa amin.
Thank you, Direk. And now let's introduce our cast members, starting off, uh, portraying the role of Diego Ramirez, Tirso Cruz the third. Kuya Pip, please greet everybody.
Hello, good evening sa inyong lahat. I hope uh, nakiliti ang inyong uh, pag-iisip at damdamin sa nakita ninyong one hour na, kumbaga teaser, sabihin na natin.
Yes.
Teaser po ng uh, Sins of the Father. Ayan po, abangan ninyo. Uh, hahanapin ko rin yung five hundred fifty-six <laughs> million dollars.
Thanks, Kuya Pip. Portraying the role of Lolita Trinidad, the one and only Lotlot de Leon. Tibalot!
Yes, hi, good evening. Ayun po. Hello. <laughs> Ako si Lolita.
Iba ka kanina.
<laughs> Po.
Yung ano mo, mga pawoling, iba din.
Hi. Dahil po yan sa ating mga magagaling na direktor, Direk F M.
Yes.
Sobra po.
Thank you, Tilot.
Thank you.
Isa sa mga kanina, hindi naman sa I didn't recognize him, pero yung look niya was really refreshing kanina, J C De Vera. Hi, J C!
Hi, hi. Thank you. Uh, good evening, everyone. Uh, maraming salamat po sa lahat ng mga nagpunta dito. And uh, I hope everyone, um, hindi sana kayo madala sa pag-invest.
<laughs> Hi.
<laughs> Ayun lang po. Thank you, thank you.
Well, you re- Well, you have to convince us, J C.
Yayaman tayo.
Medyo dahil sa nangyaring yan, eh, parang matatakot na kami mag-invest. Pero we'll discuss more of that later on. Portraying the role of Enzo Rivera, Seth Fedelin.
He's back on prime time.
Um, yun po, ah, maraming maraming salamat po sa pagpunta at binabati ko, ah, ma- nakasuporta rin dito ang mga talagang sumusuporta sa amin matagal na. And um, sana po abangan po natin to, ang Sins of the Father. Maraming maraming salamat po.
Siyempre, pag may Seth, merong Francine. Francine Diaz!
Hello po, magandang gabi po sa inyong lahat. Um, thank you to our supporters po and to our families um, sa pagpunta nyo. And Kuya M J, ready na po <laughs> kami sumagot.
Ready na, ready nang sumagot. Also joining us tonight, isa sa mga versatile actresses, the one and only Shaina Magdayao.
Magandang gabi po sa inyong lahat.
In your blonde era.
Oh yeah.
<laughs>
Para kay Attorney <laughs> Lea na makikilala niyo na po very soon. Ah, maraming salamat for coming here. Ah, balita ko lahat ng nanood ngayong gabi yayaman. Okay ba yon?
Oy, wow!
Hindi.
Totoo ba yun?
Um, we really uh, worked hard. Everyone is really working hard for um, this show po. And, and so sana nagustuhan po ng ating mga manonood. At hindi pa po ngayon, uh, hindi pa po doon magtatapos ang lahat. Pasimula pa lang yan.
Pasimula pa lang.
Mm-hmm.
Thank you, Shaina. She is back on television sa primetime, Jessy Mendiola!
Hello po! Magandang gabi sa inyong lahat. Maraming salamat sa pagpunta at pagsama sa amin ngayong gabi. Grabe! Isa lang talaga masasabi ko. Ang ganda pong makita na finally everything has glued together. At saka ang ganda po ng mga eksena. Gusto ko po magpasalamat sa aming mga direktor. Sobrang ganda po ng show na to. Sana po, suportahan nyo kami. Mag-invest po kayo ng pagmamahal at sumort, suporta po sa show namin. <laughs>
Thank you, Jessy. Speaking of invest, alam mo, feeling ko yung linya nga niya ay tatatak sa mga manonood at uh, magte-trending, magva-viral, portraying the role of Mike Trinidad, the award-winning actor, John Arcilla.
Um, gusto niyo bang yumaman?
Oh, yes!
Ha? I will make your money work for you! <laughs> Maganda.
Nakakatakot kasi convincing eh. <laughs>
Kasi yun yung dapat mong i-work out dun eh, di ba? Dapat mo convince mo talaga sila. And na- naniniwala naman si Mike sa sinasabi niya. Well, that's the twist of the story. Anyway, good evening po everyone. Uh, so, uh, thank you for coming. Of course, uh, uh, ayokong buhatin ng sarili namin bangko, pero I'm sure nagustuhan ninyo kasi ako talagang, uh, you know, ibang klase, kahit na late ako, parang ibang klase yung kulay, ibang klase yung timpla, no? So, I'm sure ganun din po ang naramdaman niyo. So, keep on watching. Uh, malapit na po sa June twenty-three.
Yan ang minake sure ng ating bida, na magiging iba ang timpla, iba ang kwento, socially relevant at maraming uh, matututunan ang manonood. He is back on primetime, the one and only Gerald Anderson.
Ayan, uh, good evening po sa inyo lahat. Maraming pong salamat sa lahat po ng friends and family, supporters po namin, uh, the Philippine Coast Guard, friends from the media, maraming pong salamat. Um, sana ho ay nagustuhan nyo. Maniwala kayo. I think nakita naman po sa produkto na talagang pinaghirapan po ng lahat yan. Not just the cast, everyone, lahat po ng tao behind the camera, um, from the writers, directors, the, the, the staffing crew, lahat pinaghirapan talaga namin to para sa inyo. Um, patikim pa lang to. Maniwala kayo sa akin, ako po mismo nagsasabi sa inyo, patikim pa lang yan at marami pang dapat abangan. Yeah.
It's just the tip of the iceberg. Okay, let's kick off our Q and A.
Super.
Je, ako na muna yung magtatanong, no? Uh, seeing it in fruition, ito na, yung unang patikim. Ano yung pakiramdam?
Ah, nakakataba ng puso kasi talagang when you see the final product, parang negosyo lang yan eh, yung pinaghirapan mo isang bagay, tapos kumikita na siya. Ang, ang ano eh, the fulfillment is different. And
Je, hindi tayo mga investors dito, ha?
okay, okay. Kung gusto niyo mag-invest, mag-invest po kayo sa akin.
Kami lang to, Je, ha? Kasi iba na yung galing mo, parang hanggang ngayon, yun yung role mo, ha?
Diba? Nagmana ako sa tatay ko eh.
<laughs> I know!
Nagmana ako sa tatay ko. No, but um, yeah, it's uh, like lagi ko nire-request sa A B S is pag may proyekto po ko, sana may social awareness. And sana may, may mapupulot na aral yung mga tao pag pinanood nila because uh, maraming distractions these days, di ba? We have yun, we have scamming, we have social media, we have influence, everything. So uh, when I'm given an opportunity like this, talagang binibigay ko yung best ko. Kasi alam ko sa sitwasyon natin as a company and you know, as, as a country, hindi ano, hindi lahat ay nabe-bless katulad nito. So when whenever we uh, get opportunities and blessings, make the most out of it.
Okay. Speaking of that, I wanna know, kanino nagsimula yung kwento? Uh, it's very socially relevant. Pinag-uusapan siya ngayon. Let's talk to Cenon. Cenon, paano mo nabuo yung storya ng Sins of the Father?
Um, actually, hindi lang naman ako yung nagbuo. It, it's basically the whole team. Uh, of course, uh, from J R B, dun sa, uh, aming, uh, uh, sa aming creative manager kay Dindo Perez. Kasama rin namin yung mga writers namin. So, ang tagal naming bin-brainstorm, tapos ang tagal, tapos, uh, kasama sila direct, mga ganyan.
Talaga?
Ang tagal, tapos pinipresent namin doon sa mga actors, tapos nagko-comment, so back to the drawing board. Ang tagal, it, it took us like, you know, months para makam, makam up talaga namin yung solid na kwento na alam namin that we could be proud of.
Okay. Pero yung theme kasi parang scamming, di ba? Parang ganun yung dating, you know? Parang investment scams. Uh, were you inspired by true events? Uh, true stories?
Yes, in a way. Kasi parang feeling ko wala naman siguro sa atin dito ang hindi pa naka-experience ng mas-scam, one way or another.
Okay. Meron na ba dito na ano? Sino naman na-scam na dito? Ay, ang dami na. Oo nga. Oo.
Marami, nahiya lang magtaas kamay.
Oo. Ay, sa cast ba meron? Si- Sige nga, uh, Mike Trinidad. Uh,
Well, nung, nung uh, nineties, di ba, yung uh, pyramiding something like that.
ah, yes.
So, millions talaga sa family namin, sa buong family namin.
Oh, wow.
And ang nag-scam sa akin, estudyante ko sa acting.
Ooh.
Yes.
Uh, estudyante ko siya, so ang tawag niya sa mga sa parents ko, uh, nanay, tatay, and then sa mga siblings ko, kuya, ate, and then ganun siya ka-close sa akin. And in fact, ginamit niya yung acting niya sa akin.
Oh, wow.
<laughs> Buong barangay nila, pati mga classmates niya sa school, na, na nakuha niya lahat. And then, so, um, hinabol siya ng, nung iba, no, ng ibang mga na-scam. Hinabol siya. Actually, tinorture siya ng, ng mga kaibigan niya sa isang building. Tumalon siya ng three floor, ng third, sa third floor.
Ay!
Na-hospitalized siya. Then, nung ma-hospitalized siya, tumakas siya after several days.
Oh, wow.
And ngayon, ang, ang uh, last na alam namin sa kanya, nag-change niya siya, nagpa-change siya ng face.
Oh! Very cinematic naman yung kwento.
Ito yung mga panahon ng mga, alam mo, alam,
Pang teleserye na.
Sino pwede yan?
kami ni Eula Valdez ang kasama.
Sulat mo na, sulat mo na.
<laughs> Sorry, Eula Valdez.
Yula.
Kami ni Eula ang kasama doon before.
Oh, wow.
Yeah.
Wow. Tilot, you raised your hand kanina.
Oo, alam mo may ano, dati kasi nagbebenta ako ng bangus. Alam mo naman ako, hindi ba?
Okay.
Kailangan kumita ng pera. Gusto natin yumaman, right?
Yes!
Okay, fine. So, syempre, there was a time, uh, many, many years ago, nagbebenta ako ng boneless bangus.
Okay.
Sumali ako sa expo.
Okay.
Murder ako dyan.
Oh, meron nag... Baka naman ikaw, hindi. hindi.
<laughs>
May nag-order sa akin, eighty thousand pesos worth of bangus.
Okay.
Binayaran ako ng manager's check.
Okay.
Tinanggap nung tao ko. Nung tinanggap yung ano, kinuha, dineliver, pinick up. Pinick up ng isang kilalang van. Hindi ko nababanggitin ko ano.
Okay.
Pinick up, we went to the bank, fake yung manager's check.
Talbog.
Pero yung account number at saka yung pangalan existing doon sa bangkong yon.
Wow.
Pero walang ganong fake yung manager's check. Kaya hindi na.
Nahabol mo na yung scammer na yan?
Wala na. Kaya mag-iingat po kayo.
Kaya pala. Kasi
Ayan.
Ay, talaga nanakot ako.
nireko kita nun sa isang, sa isang seminary lot before, di ba nag-order sila?
Hmm. Yes, yes, yes.
Tapos biglang nawala. Yun pala yun.
Yes.
Wow. Jessy, you raised your hand. <laughs> Wag na lang. Who else? Meron ba dito na ganyan, naloko? Chin, naloko ka na ba?
Ah, hindi, hindi po. <laughs>
Na-scam sa pag-ibig.
Um, hindi po ako, pero mga kakilala ko po.
Ayun, oo.
Um, yung iba, parang investment funds din po yung nangyari sa kanila.
Right.
Um, yung iba nangutang pa para may mapasok dun sa investment na sinasabi na dodoble, pero biglang nawala lahat.
Tama.
So, dun po ako na naawa talaga sa mga nangangailangan pero sila yung naloloko madalas.
Mga too good to be true eh, no? So tama yung sabi ni Cenon, no? Parang lahat ng tao dito sa media conference natin, kung hindi man kayo yung nabiktima, may kilala kayong nabiktima. So it's really uh, relevant and prevalent ngayon.